Samantala, kung ginamit ni Pnoy ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan upang minsan pang makapagpasaring sa mga kalaban sa pulitika, sinamantala rin ng mga militanteng grupo ang pagdiriwang upang batikusin ang Pangulo. Sa Naga City, isang miyembro pa ng militanteng grupo ang naaresto matapos sumigaw sa kalagitnaan ng talumpati ni Pnoy. Ang buong detalye mula kay Eagle News Correspondent Edgar Mimay.
Dumating sa lungsod ng Naga si Pangulong Benigno Simeon Aquino the third kaninang umaga upang pangunahan ang ika-isandaan at labing-anim na selebrasyon ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Ganap na alas otso nang magsimulang magtalumpati ang Pangulo upang ipahayag ang kahalagahan ng selebrasyon, ngunit sa kalagitnaan ng kanyang talumpati ay bigla itong napahinto nang magsulputan ang ilang miyembro ng mga militanteng kabataan.
Isang bansa tayong kalag sa tanikala ng dayuhan. Binubuo ng mga mamamayang hawak ang sariling kapalaran. Ito po ang ginugunita at ipinagdiriwang natin ngayon. Itinuturing natin
Ito'y sa kabila ng mahigpit na seguridad na ipinatupad ng lokal na pulisya at mga kagawad ng Presidential Security Group na nakakalat sa kapaligiran ay nasalustan pa rin ito ng mga militanteng grupo at bigla itong nagsisigawan. Agad dadakip ang mga pul- ng mga pulis ang ilang militanteng kabataan at dinala ito sa Naga City Police Office para sa masusing investigasyon. Kinilala ni N C P O Zone Senior Superintendent Fillmore Escobal ang isa sa mga nadakip na si Emmanuel M. Mijares, labing siyam na taong gulang, tubong Laguna at nagpakilalang estudyante ng Ateneo de Naga University. Kasalukuyan itong isinasailalim sa masusing investigasyon ng lokal na pulisya sa kabuuan. Naging mapayapa naman ang okasyon sa tulong ng isinagawang security measures ng mga autoridad sa nasambit na pagtitipon. Dinaluhan din ng ilang miyembro ng gabinete, local government unit ng iba't ibang lalawigan na sa Bicol Region sa pangunguna ni Camarines Sur Governor Migz Villafuerte, Vice Governor Ato Peña at mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Mula dito sa lalawigan ng Camarines Sur, Edgar Mimay, Eagle News.
ang paglalathala ng dalawang nobela ni Gat Jose Rizal at ang kanyang pagkaka